Meron nga pala akong malaking problema ngayon. Meron kasi umorder sa akin ng Graham Balls. Eh, ang kaso hindi kami nagkaintindihan ni Mama. Akala ko kasi namili na siya na mga gagamitin namin pang Graham Balls. Nung gagawa na sana ako, wala akong makita mga ingredients. Kaya napakalaking problema dahil wala pa akong makita mga tindahan na bukas. Nagbaka sakali na nga rin pala ako dito sa Dali. Baka may makita ako dito ang Graham Crush. Ang kaso Graham Cracker lang yung meron sila. Sayang guys kasi kompleto na yung gamit nila dito. Kaya wala na akong choice kundi maghanap pa sa iba. Kakalakad ko nga pala, inabot na ako dito sa paradahan ni Blooming. At buti na lang talaga ay dala ko yung susi niya. Alauna na nga pala to ng hapon kaya siguro makatulog na yung tao. Sa seven eleven sana ako pupunta kaso halata namang wala. Kaya dumiretso pa ako, nagbabaka sakali may bukas na tindahan. Hanggang sa may nakita nga pala ako dito, tindahan ng candy. Kaya nung pagpasok ko, tinanong ko kagad kung may Graham Crush. At buti na lang talaga ay meron pa silang stock dito. Ilang piraso na lang kasi ay mauubos na. Tapos yung presyo nga pala ay may kamahalan. Pero okay na yun kasi no choice naman talaga ako. Kaya itong experience sa akin ay lesson learned. Pumunta na nga pala ako dito sa Alfamart para bumili ng mga gatas. Kahit nga pala mahal ay napabili na ako. Naghahabol na rin kasi ako sa oras. Grabe talaga to experience na to, may natutunan ako. Kaya sa susunod, ipapangako ko hindi na to mauulit. Sa ingredients na nga pala to ay two fifty na agad yung nagastos ko. Wala na nga rin pala kami dito tutubuin. Pero okay lang yun basta may deliver ko to on time. Pagka-check ko na expiration date, nag-umpisa na kami magluto. Dahil naghahabol na nga pala ako sa oras nito, nagpatulong na ako kay mama. At syempre guys, kaya nga pala pare-pares na yung sukat niya ay meron na kaming timbangan. At guys, gumagamit na nga rin pala kami dito ng evap. Kasi guys, nalaman namin na tumitigas yung Graham Balls kapag nailagay sa ref. Kaya kung makikita nyo, ganyan nga pala yung texture niya. Kapag nga pala may ganito, kahit matagal na sa ref ay hindi natitigas. At guys, kung ano nga pala yung nakikita nyo, ganyan na nga rin pala yung tinitinda namin. Wala na nga rin pala yung secret ingredients. Para kapag gusto nyo mag-business, pwede nyo na lang to gayahin. three hundred pesos nga rin pala yung kapital namin ngayon. Kasama na yung marshmallow, yung evap, tapos yung lalagyanan. At ayan guys, nakatapos na nga pala ako dito ng dalawa. Kaya nilagay ko kagad to sa ref. Nang mga oras na nga pala to ay mga alas dos na. thirty minutes ko nga pala to papalamigin bago i-deliver. Masarap kasi ang Graham Balls kapag malamig. Kaya guys, after thirty minutes, nilabas ko na yung Graham Balls. At ayan guys, kitang kita nyo nga pala, nag-moisture na siya. Kaya ibig sabihin nun, hanggang loob ay malamig na. Yung pagde-deliveran ko nga pala nito ay thirty minutes mula sa bahay namin. Awasan na nga pala ng mga estudyante, kaya feeling ko malilate ako. Kaya guys, bibigyan ko na lang siya ng apat na pulburon para kapag nalit ako ay mapapatawad niya ako. At ayan guys, nag-uwi na yung mga estudyante. At nandito na nga rin pala ako sa Linville. Shoutout nga rin pala kay Manong Guard kasi pinapasok niya ako. At ayan guys, magde-deliver na rin ako sa wakas. Maraming salamat nga rin pala kay Ma'am Sara sa pag-order sa akin. Kaya guys, kahit hindi pa natitikman, meron na tayong satisfied customer. At syempre guys, ako naman happy ang person kasi successful yung pagde-deliver ko. Salamat nga rin pala kay Manong kasi pinapasok niya ako. Pagka-deliver ko nga pala, pumunta na agad ako ng bayan. Kasi guys, na lesson learned na ako. Kaya mag-i-imbak na ako ng maraming stock. Ang hassle kasi tapos lugi pa. Nagulat nga rin pala ako dito kasi sobrang daming tao. First time ko nga rin pala mamili dito sa S M E. Pero parang magiging suki na ako kasi ang mumura na mabilihin dito. Kaya ayan guys, panay hakot na ako. At syempre guys, sampu nga lang pala yung binili ko para hindi rin kami may stock na matagal. Tsaka madali lang din naman bumili.
Tapos yung gatas nga pala dito ay thirty-two pesos lang. Kaya bumili na ako dito ng anim. Para kapag naubos yung Graham Crush, ubos na rin yung gatas. Nagkapital na nga rin pala ako dito ng one thousand pesos. Kasi guys, hindi ko ina-expect ang dami palang o-order. Sa one thousand pesos ko nga pala, ang tutubuin nga pala niyan ay six hundred. Para alam nyo din kung magkano yung kinikita ko. Yung sukli nga palang three hundred, ipambibili ko naman ang Tupperware. Kasi guys, yung una namin binili, naubos na agad. Kaya mag-i-stock na rin ako dito ng marami. Ngayong araw nga pala, sobrang dami ko natutunan. Dapat talaga kapag nagnenegosyo, kailangan talaga mag-commit. Maliit man yan o malaki. Malay natin guys, pagdating ng araw, isa na akong successful businessman. Siguro itong ginagawa ko, isa na tong stepping stone.